Mga boss, pakinggan nyo, pinaliliko-liko ko sa may-ari itong manibela niya, kaliwat kanan. Pansin nyo, may naririnig kayong lumalagutok. Ito ang re-resolve natin na problema ngayon mga boss. Una, gamit ka ng box wrench sa number twelve, luwagan mo yung bolt dito sa steering shaft. Dalawa yan mga boss, isa sa baba, dito naman sa taas, isa. Sa taas, kahit hindi mo natanggalin yung bolt dyan, luwagan mo lang. Kasi i-atras mo yan eh, para maitulak mo itong steering shaft. Gagamit ka dyan ng ball hammer. Yan oh. Matigas kasi itong steering shaft kung kakamayin mo, kaya the best gumamit ka ng ball hammer pantulak. Pag maluwag na, oh, tsaka mo ngayong kamayin para maiangat mo. Oh, di ba bumitaw na? Ganun lang mga boss. At dito na tayo sa steering rack assembly niya. Meron niyang apat na bolt mga boss. Aalisin yan. Number seventeen yung bolt dyan. Huwag kayong mag-alala kasi sa pagtanggal naman ng mga bolt niyan mga boss, hindi naman gaano kahirapan kasi andyan lang yan, oh, na makikita nyo agad, hindi katulad ng iba nakatago pa. Ayan talaga naka-open siya, kaya saglit mo lang yan matatanggal. Siyempre yung kaliwat kanan ng tie rod, tatanggalin mo rin yun. At dito tayo sa steering boot, meron niyang clamp. Tanggalin mo lang yung clamp niyan mga boss, kabilaan. Ito pa yung isang clamp dito sa kabilang side. Yan. Ngayon, dito naman tayo sa steering boot mo. Dahil nga sa natanggal mo na yung clamp, tanggalin mo pa isang clamp dito sa dulo, yung maliit. Ayan, gamit ka ng plier mga boss ha. Tapos itulak mo lang yan. Ganyan. O, di ba? Madali lang tanggalin yung steering boot nito. Meron lang yung dalawang clamp. Dito naman sa kabila, gagamit ka naman dyan ng plier ulit. Tatanggalin mo yung clamp niya. Ayan yung clamp po. Ayan. Pag natanggal mo siya, hilahin mo siya. Kaya lang, hindi sa lahat ng pagkakataon, malambot siya. May matigas din. Kaya, yan, saksakan mo siya ng flat screw. Tsaka mo ngayon, iikot dahan-dahan sabay pahila. O, di ba? Tanggal na. Ganun lang ang diskarte mga boss. Kapag mahihirapan ka, may panibago pa rin diskarte dyan. Ngayon, gamit ka ng yabi tubo, luwagan mo na itong rack end mo. Pag luwag ng rack, rack end mga boss, pakaliwa ah. Tapos pag maluwag na, imay ka muna or kamayin mo na, ibig ko sabihin, para mas mabilis. Pag okay na, dito naman sa kabilang side, meron din yang rack end kasi mga boss, luluwagan mo rin yan gamit ang yabi tubo mo. Hindi mo kasi mabubunot itong steering rack kapag yung dalawang rack end hindi mo tinanggal. Hindi yan lulusot mga boss. So, pag naluwagan, maika mo siya ulit, kamayin mo ulit, ibig ko sabihin. Tapos gumamit ka ng bagay na pwede mo luwagan itong guide screw mo. Ayan. Ayan yung dumidiin sa guide mo eh. Adjuster yan mga boss eh. Kung titigas yung manibela mo or lalambot, diyan ka mag-a-adjust. Pero mas maganda, tandaan mo na lang, ibalik mo sa dati. O, ayan yung pinaka-guide niya, tatanggalin ko. Baliktarin nyo lang yan, tapos tuktukan nyo lang siya ng kaunti. Lalabas na yung guide niya. Ha? Medyo alalay lang sa pagtuktok mga boss ha. Kusa naman malalaglag yan eh pag nauga. Ayan o, tanggal na, di ba? Kung mapapansin nyo, wala man lang grasa. Kahit dito sa loob, oh, kakapiranggot yung grasa niya. Kaya possible, ayan yung pinanggagalingan ng lagutok. Tatanggalin ko itong oil seal niya. Sa pagtanggal ng oil seal mga boss, gagamit ka ng manipis na flat screw.
Tapos meron niyang circle clip, aalisin mo. Pero check ko muna kung may uga itong pinion bearing niya, wala naman. Tanggalin mo ngayon yung circle clip niya gamit itong snap ring plier nyo. Tapos hilahin nyo na itong pinion gear niya. Tingnan nyo, di ba? Tuyo na yung grasa niya. Wow, pupunasan ko yan. Lahat ng tatanggalin nyo dito sa loob mga boss, pupunasan niya yan, dapat malinis. Ayan, pati itong steering rack niya, pupunasan nyo maigi yan. Ayan yung bearing niya ngayon. Mm, wala naman sira yung bearing eh. Dito naman ako sa steering guide niya. Ayan yung steering guide niya. Ayan. Pupunasan nyo rin yan para malinis mga boss. Pag malinis na lahat, lagyan mo na ng grasa itong housing. Pati housing, nilinis nyo sigurado ha, pati loob. Mm, sa paglagay ng grasa mga boss, hanggat maaari, damihan nyo na para makatikim ng grasa yan. Alam nyo, kung kumalat man ang grasa dyan, pag nagre-repack ako, tandaan nyo, ha? Natural, naggagawa kayo. Imposible di madumihan yung kamay mo. Yung iba naman nagko-comment, ano ba yan, dumi-dumi maggawa. Kung makapag-comment, akala mo naman naliligo. Sa totoo lang, yung mga taong ganun, pag pati brake fluid, pag nag-bleed ako, dapat di sa brake, di mo tinatapon sa lupa. Dapat yung used oil, inaano mo. Natural, alam ko naman kung saan ko ilalagay yun eh. Pero yung brake fluid talagang tutulo yun sa lupa. Ikaw nga kung saan saan ka umiihi eh. Tapos yung baka yung basura mo, itinatapon mo lang sa kapitbahay mo. Huwag ka nga magmalinis, boss. Huwag, huwag kayo magpakunwari. Dahil kung totoo yung sinasabi nyo, sana wala kayong makikitang dumi dito sa paligid natin. Bago kayo humatol kung saan ko tinatapon yung waste ko, magsalamin ka muna, baka mas marumi ka pa. Balik na ako dito sa trabaho. Eto mga boss, kapag nalagyan nyo na ng grasa yung guide, itong spring niya, o pwede mo nang ilagay itong screw guide mo. Ayan yung adjuster mga boss eh. Kung gusto mo ng mahigpit, maluwag, ayan, diyan ka mag-a-adjust. Pero ang the best niya mga boss, pag kinalas mo yan, tandaan mo yung bilang ng thread na matitira bago mo ilagay itong lock niya. Ayan yung lock niya mga boss. O, ayan. Higpitan mo yung lock na yan mga boss ha. Importante yan. Kahit yabi tubo lang mga boss, mahigpitan mo yan. Tapos itong oil seal niya sa ibabaw, dito sa pinion, ayan. Hindi mo kailangan paluin itong oil seal mga boss. Malambot lang yan. Kaya kailangan idiin mo lang ng daliri mo yan, tsaka mo punasan ng malinis na basahan. Tapos lagay mo na itong dirt cover niya. At pwede mo nang ibalik itong dalawang rack end. Sa pagbalik ng rack end mga boss ha, siguraduhin mong mahigpit yan. Gagamitan mo uli yan ng yabi tubo after mo kamayin sa paglagay. O ayan o, pinapalo ko pa yan mga boss. After yan mga boss, o pwede mo nang ilagay yung mga steering boot na dalawa bago mo isalang dito sa sasakyan mo. Ayan na. Pag na-setting mo na yan mga boss, ilagay mo na yung apat na bolt. Yun lagi ko sinasabi sa inyo, kamayin nyo muna yung bolt bago nyo siya gamitan ng impact wrench or box wrench para sigurado kayo na hindi kayo makalustred. Mahirap kasi pag nakalustred kayo mga boss, kayo rin ang mapipirwisyo. Make sure na lahat ng bolt nyo is nakalapat ng maayos bago nyo siya higpitan para siguradong hindi kayo magkaroon ng problema. O, pag okay na siya, di ba mga boss, okay na. O, gamit ka na ng impact wrench mo, kahit one to sawa ka dyan. Siyempre sa paggamit naman ng impact wrench mga boss, dapat naman alam mo yung tamang higpit. Mararamdaman mo naman yan kung bihasa ang gumamit ng impact wrench.
At pag mahigpit na, balik ka dito sa steering shaft mo, ilagay mo yung dalawang bolt niya, taas baba, yung number twelve. Tapos dito naman sa tie rod, dito sa knuckle niya, o ilagay mo na rin, tapos yung gulong. At dito naman sa kabilang side, same procedure lang. Ilagay mo yung nut, tsaka yung tie rod dito sa knuckle, tsaka mo gamitan ng impact wrench mo, higpitan mo yan. Pag tumapat yung butas dito sa tie rod at saka sa nut, tsaka mo ilagay itong cotter pin mo. Yan kasi yung mag-lock para hindi lumuwag itong tornilyo or itong nut. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana wag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Yun lang naman lagi ang pakiusap ko sa inyo mga boss. Salamat po ulit. At start ko na itong makina para ma-check natin kung may ingay pa. At kung marinig nyo, wala nang ingay yan mga boss. Kita nyo wala akong pinalitan na pyesa. Grasa lang pero nawala sira. Salamat.